Rhiena, baka may mensahe ka sa mga magkakapatid, di ba? Isa, isa ka rin sa nakadanas niyan, no? Hirap. Ang galing, oh.
Hirap.
Oh, suot mo na tong pasalubong ko. Ay, suot mo na yung pasalubong kong damit, pati itong bigay kong kitchen, suot na rin ni Rhiena, pati Kwintas Rabjack Collection. Aber, ganda mo, Rhiena, talaga, no?
Paano kayo naliligo dito na walang tubig?
Oh, paano daw kayo niligo? Walang tubig. Ah.
Sabon lamang, wala kayong sabon dito.
Oh, sabon.
Sa may sapa po kami.
Ah, sapa.
Sapa.
Okay.
Palamon kayo dito.
May ano?
Palamon.
Nilamon?
Mm.
Pagkain daw.
Kain.
Ito pong bigay ni Kuya.
Oh, yung bigay ko daw.
May shampoo kayo dito pag ano, niligo. May gamit din kayo papasukan.
Hindi.
Ano?
Gamit.
Gamit daw sa pasukan.
Wala pa po.
Wala pa daw.
Kahit sino kayo pumapasok.
Ako po sa Daet na po sa S T I. Tapos sila po, ay ito pong tatlo sa elementary sa
Elementary pa lang.
Pwede elementary kayo pumapasok.
Basod.
Mm-hmm.
Ito pong tatlo.
Pagod elementary kayo, anong high school ba kayo natapos?
Huwag mong pagalitan. Ano lang, relax lang, natatakot sila.
<laughs>
Dapat yung, ano lang, relax lang.
Ilan kayo, na, ilan kayo natapos?
Ilan sila nakatapos? Wala pa. Anong grade mo na?
Senior high na po ngayong pasukan.
Ah, senior high pa lang.
Sino high student?
Oo, yan.
Sino high, saan kayo pumapasok noon?
Noon.
Noon pa.
Sa B N H S po, Basod.
Basod.
Pasok City.
<laughs> Iba naman tanong.
<laughs> Basod lang po.
Tanong mo kung masaya sila dito.
Masaya pa ka dito.
Opo, kasi sama-sama po kami.
Oh.
Masaya pa yung dito, no?
Hmm?
Hmm po.
Masaya. Kaya, kaya mabuti pag-aaral ko rin na nakatapos na.
Yun! Very good.
Lagi rin ako nagbabalag.
Ay! <laughs> Vlogger ka na. Yan.
Grade ano ka na po?
Ang galing mo na mag-interview.
Grade ano ka na po?
Grade six na nga.
Hmm.
<laughs> Katatapos na lang ng grade six kasi naghinto siya. No? Pero ngayon tuloy-tuloy ang pag-aaral.
Ilan taon ka na po?
Ilan taon ka na daw? Di ba sixteen?
sixteen.
sixteen.
Hmm.
Ikaw?
fifteen po.
Oh, tama, magkalapit lang.
Oo nga.
Ano nyo? Dapat mag-ano kayo. Get along.
Oo.
<laughs> Ayan. So, thank you, Rhiena, ha? Thank you. Galing na Rhiena, no? Nag-interview na.